Hey! Hello guys! Muli tayo nababalik ako nga pala si Yuan Jepson Justiniano. Di ko na kayo na-tease guys, kaya nag-upload na ako ng video. So, for today's video ay maglalaro tayo ng may pinakamaraming nood sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyo, manok na pula. Ikaw ang may pinakamadaming nood. Ay. Tumalsik kasi laway ko, dahil joke lang. <laughs> Joke lang yun guys. Ikaw ang may pinakamaraming nood, ang manok na pula. Dahil lakasan ko lang yan. Okay na, 100% na pala volume. Ang manok na pula may pinakamaraming nood. So, last video, naka-cheat tayo. Ngayon, bumalik na ako sa tunay kong account kasi hindi pala gumana yung cheat, guys. <laughs> Konti lang yung version niya. So, ito yung tunay kong account, guys. Wala tong halong cheat na. Kasi, makikita nyo dito. Na tayo dito. Kasi, tagal ko na kasi hindi nakapaglaro eh. So, eto. Ayun o, max level lahat yan. O, yan ang pagod. Ang tunay na pagod at dugo ng inyong Yuan Jepson. <laughs> Hindi ko pa kasi na-max yung mga bagong manok dito. Mamax ko na sila. Pasensya na kayo guys kung may maririnig kayo dito dumadaan na mga motor. Kasi, ano, ganun talaga. 8.0 ba yung na-record ko last time? Baka 8.0. Off ko nga yung music. Kasi maingay. Yan, off ko muna yung music na. Ang manok na. Wala. Ah, wala kasi. Ayan, kasi. Gagamitin natin sa video na ito si ang pinakamalakas nating manok, which is ang Super CCU3. Tingnan natin yung gano'n siya kalakas dito. Sino kalaban niya dito? Ayan. 595 views, 596 views na ata yung manok na pula ko. Na don't forget to like this video and napakadaming salamat po pala dito sa manok na pula ko kasi kumita agad siya dito. Hindi, level up lagi tayo. Ito ang tunay ko na level. Ayan. Grabing level yan daw. Walang kupas. Pero nahuli na tayo dito guys. Nahuli na tayo dito sa mga nag-grind ng manok na pula. Hindi na kasi ako masyadong naglalaro ng manok na pula. And then, ayun siya. Hindi na kasi ako gano'n naglalaro. One click lang siya sa akin.
Ah, ganun gusto ko. Super simple na nagpapakita kasi yung shortcut ng accessibility. Yan. Yung Samsung, ang tawag din, guys, yung voice input, ang tawag dito, guys, itong shortcut na to. Voice input allowed ba yun? Basta ewan ko. Nakakalimutan ko na. Buksan nga natin si Talkback. Anong pangalan niyan, Talkback? Samsung voice input allowed ba?
Talkback. Speech rate. Speech. Speech rate 9.
Ano ba yun?
Window. Off. Speak keyboard input allowed.
Ayan.
Window accessibility button.
Ayan pala. Speak keyboard input allowed.
Off. Talkback off.
Yan pala yung pangalan niya. Speak keyboard input allowed yun. Naku po, walang-wala ka sa akin. Sige. Di na ako magkiklik dyan eh. May pa ako. Sige. Siyempre, napakalakas natin eh. Kahit sino guys, durog sa akin eh. Kaya medyo nawawala-wala yung video kasi Samsung yung voice keyboard input allowed. So, input allowed guys, nagkakamali tayo lagi. So, maraming salamat sa mga sumusuporta sa video na oh, nag-survive ka pa, ha? Tapos sa'yo ngayon. Hindi ko i-edit yung boses. Papakita ko sa inyo kung paano ko yung nagagawa. Teka, manok na pula. Kasi nakukuha. Ito lang ang pangit sa 8.0 version natin. Wala, wala, wala. Ayan, level up na kagad tayo dito guys. Napakabilis. Kaya sarap dito sa campaign ko para sa online. Lagi nagdi-disconnect yung kalaban. Kasi may nagdi-disconnect, may tumatakbo, tumatae siguro. <laughs> Joke lang. Tumatae siguro. Baka ano, natakot sila kasi madalas ang gamit ko sa online sila Taguro, minsan mga Valentina. Minsan ginagamit ko rin itong Super Shisho eh. Ano tayo dito guys? Legend. Kapag may nakita kayong legend tapos you ako na yun guys. Unless may magpanggap na ako.
Kaya i-comment nyo guys kung nakalaro nyo na ako. May lumilipad pa na mosquito. <laughs> Kala mo mosquito go, di yung nagsalve yan. Wala kasi mga lamok guys, wala sila. Oh my goodness. So guys, medyo i-clear ko lang yung vlog ko. Teka lang, teka. Oh! Wala! Guys, oh. Hindi mo ako matatalo. Manok na lagi, walang wala ka sa akin. So, nag-grind ako dito sa campaign. Napakasaya talaga mag-grind dito sa campaign. Kasi nood sarap mo dito yung level up dito sa campaign. Oo. Wala ka sa akin, manok Yobi. Apangit. Apangit naman yung boses ko. Ang gagamitin nga pala natin, ang bilis kaagad natin yung nag-level up. O, tignan nyo. Ang gagamitin natin sa video na ito, hindi ko pala nasabi yung isa, si Super CC3 at Saitama. Nasa isa? Bale. So, ito. Ito yata yan. Super CC3 at Saitama. Kaya, lalakas ko na dito guys. Meron na ako halos lahat ng manok maliban sa Monkey 4, maliban sa Monkey 4, QB, Luffy, yung mga mahal na dragon ay Akatsuki, Hokage, oh, suntokin mo na yun. Yes! Sinuntok na niya guys. Teka. QB versus Saitama. Na-testing na ba natin yun? Hindi ko sure. Hindi ko sure kung malakas QB versus Saitama. Hindi ko pa kasi max level to si Kalbo. <laughs> Kalbong kalbo. What's that? Tignan natin guys kung gaano kasi kalakas. Ewan ko kung namamalikpata ba ako kasi ang account ko ang tagal ko nang hindi binalikan. Dito na natin malalaman. QB versus Saitama. Uy, na early ako. Boop! Oh, walang wala. Oh, tabla. Tabla to, guys. Hindi pala. <laughs> So, guys, hanggang doon muna ang ating vlog. Doon muna, hanggang doon muna yung vlog. Lang, guys, tumulo sipon ko. <laughs> So, hanggang doon muna, guys, yung vlog. Sinisipon kasi ako konti.
Talk back. Settings button.
So, hanggang doon lang muna yung ating vlog.
On. Fab.
Ay, vlog.
857.
Hanggang doon lang muna, guys, yung ating vlog at maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin.
Fab.
Muli, ako po si Yuan Jepson Justiniano.
Detected.
Huwag niyo kalimutan i-subscribe ang ating Train to Gensan Gaming.
Detected.
May kamali kasi ng lagay kaya Hindi maintindihan eh. Pero, i-edit ko yung tamang pangalan dapat. So, see you to my next video, guys. Bye-bye. Siguro mga 3 to 5 days na ulit yung upload ko. <laughs> 2 to 5 days pala. Basta ewan ko, guys, anytime kasi minsan nabibisi ako. So, na ano yung upload ko. Minsan naglalaro ko. May ginagrind kasi ako, guys, yung, sige na. May ginagrind kasi ako, guys, yung Stick War Legacy. Nag-cheat kasi ako doon, guys. Kasi nung, natatandaan nyo ba yung Stick War Legacy Part 1 video ko? Wala pa lang nanonood doon. Joke lang. Ay, yun. So, yan. Kasi, doon nag-grind ako. Nag-cheat ako doon, guys, sa Stick War Legacy. Gumana naman, guys. Napakaayos niyang gumana. So, see you to my next video, guys. Maraming salamat, guys. Puro na ako daldal.
10:03.
Hindi ko alam, guys, kung ano yung sinasabi ko dito, guys. So, maraming salamat sa mga sumuporta sa aking vlog. Muli, ako po si Yuan Jefferson. See you in my next video. Paulit-ulit tayo. Bye!